Miss Universe Philippines twenty twenty-five Crown, kanino nababagay ang korona? Ladies and gentlemen, this is Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Sila ang lima sa pinakamalalakas at pinakamagagandang kandidata ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five competition. Pambato ng Quezon Province, pambato ng Siniloan Laguna, pambato ng Muntinlupa at pambato ng Isabela. Sa mga larawang ito na ibinahagi sa atin, kanino sa kanila nababagay ang korona ng Miss Universe Philippines? Panoorin po natin ang mga detalye. I-comment lamang ang ating kasagutan kung kanino nababagay ang Miss Universe Philippines Crown at nararapat na mag-represent ng Pilipinas para sa Miss Universe twenty twenty-five competition. Panatilihin na nakatutok sa channel na ito para sa lahat ng mga updates. Maraming salamat din sa pagpindot ng iyong subscribe button dahil lalo po tayong dumadami ang nagbibigay ng suporta para sa ating mga Pinoy Beauty Queens. Support your favorite candidates and leave a comment.